Pasensya na digdi sa mga nakisirong sakuya na sarong pamilya. Ta mayo akong maipasira, talagang masiram. Iyan lang ang nakayanan kong makuha digdi sa mga gilid-gilid mi na talbos kamote. Di kami makaluwas ta grabe ang uran, makusugon ang duros. Nakakatakot man magparaluwas-luwas at yan kaya narapado ka pa nin mga kahoy. So ini po ang epekto, mga kababayan, kang dinarang bagyo. Ayan o, sarong harong na ano, iyan po ang pwesto kang harong ngunyan. Inano siya, inanod nin tubig digdi sa gilid na kan tinampo, dinara. Kaya grabe ang perwisyo na dinara sa tuya kang bagyong ini. Ayan. Ngunyan po naglibot-libot kami digdi sa laog kang Sipocot. Iyan po ang mga samuyang na ano, namaanan. Kadakol pong harong na mga nakakaherak, mga nagkagaraba, mga labahan, mga bado, mga na mga inaratong, mga nagkabarasa. Kaya sana po, sana igwa po ning mag, magtabang sa mga tao na ini na mga nag, nagkagarabaan, mga nagkaaranudan nin mga gamit.
Ah, nasa tabi ka naman pala dyan, Indo.
Sana po tawan ta po sinda ning atensyon na matabangan. So mga nakakaluwag-luwag man po dyan na igwa man po nin mga surusundang mga gamit, lalong-lalo na po itong mga bado na dai naman po ninda mapapakinabangan na kumbaga sa ano, dai na po ninda na isusulot, baka po pwede ta man pong itao digdi sa mga tao na nangangaipo.
Haba oh. Tira ni Christina, dali.
Yan po ang samuyang mga inagihan. Grabe po.
Same.
Mga kagagamitan ng mga ano, iniluwas ninda ta basa-basa. Mga bado po ang saindang mga kaipuhan, iba man po ka mga malabuyon. Ang mga harong na mga nagkagarabaan. Ini pong salog na ini, medyo halangkaw. Ayan, inabot po ini na laog po kang Sipocot. Kaya grabe po ang mga nadistroso po digdi mga paninda yan, mga nakatambak, mga paninda po ini. Nakakahirak pong maray. Inabot po ini kang dakulaon na tubig na hali po digdi sa salog kang Sipocot. Ayan. So, ano po ninda. Kaya sana po sa mga tao na di man po masyadong naapektuhan ng bagyo, ah, baad man po gustong po nindong tumabang, ah, mag-message lang po kamo sa kuya o mag-comment lang po kamo sa comment section na matawan taman po ini nin tabang ng mga tao na ah, nangangaipo nin tabang. Aram taman po nagabos po kita inagihan nin ah, kalamidad. Pero igwa man pong dai na ito pong mga gamit ninda na nagkabarasaan. Matabangan taman po sinda. Ini po alangkawon po ini na ano, harong. Pero inabot pa po ini yan. May saro po digding, ay may duwa po digding harong na nagaba. Inatong po ning bagyo. Ayan, mayo po natada maski kadikit. Ini po iyan, ang bubong na lang po ang nagluwas po dyan sa harong na yan. Nasa gilid po ini kang salog. Ayan oh. Grabe pong tubig. Inabot po iyan na harong na iyan na halangkawon.
Kaya grabe na naman po ang pagtios ta po na aagihan ngunya na panahon na ini. Na grabe po sa mga parauma, saka sa mga nagataranom ng mga gulayon na diyan lang po sila nag-aasa. Nakakahirak po, lalong-lalo na po iyan ng mga farmer, ta diyan po kita diyan nagkukuha ning pagkabuhay. Grabe po ang tinaw sa tuyang destroso. Nakakahirak po ini ng mga farmers. Kita po gabos na mga ah, Pilipino, gabos po kita nagsuffer ngunya ning grabing katiusan. At ngani po kita nagtitirios ng maray, inagihan pa po kita ning araw kainiyo. Grabing destroso na uminabot po sa tuya. Kaya sana po, so gusto man po na magtabang, ah, tabangan ta po ini mga tao na nangangaipo po ning tabang sa ngunyan. Kaya marami pong salamat sa lahat po na mga nag-comment, mga nag-share po kang uh, bidyong ini. Marami pong salamat.